Diniskwalipika ng Commission on Elections ang kumpanyang Smartmatic sa lahat ng kanilang procurements. Ayon kay Comelec Chairman George Erwin Garcia, posibleng panunuhol at public perception noong 2016 procurement ang pinagbatayan ng Commission on Elections o COMELEC sa pagdiskwalipika ng voting technology provider na Smartmatic Philippines na makilahok sa lahat ng COMELEC procurement. Batay sa 23-page resolusyon ng COMELEC en Banc, ang desisyon ay may kaugnayan sa kinasangkutang kaso ni dating COMELEC Chairman Andres Bautista sa Estados Unidos sa isyu ng bribery scheme umano ng Smartmatic noong 2016 at hindi sa 2022 presidential elections. Ayon sa en Banc, ang diskwalifikasyon sa Smartmatic ay may kinalaman sa questionableng integridad nito na maaaring makaapekto sa electoral process ng bansa. Gayunpaman, nilinaw ni Garcia na walang irregularidad sa resulta ng 2016 at 2022 national elections.